Na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Labing siyam na mga lugar sa Sorsogon inulan ng abo matapos na muling pumutok ang bulkang Bulusan.
Batikan at veteranong journalist sa Aklan, binaril patay.
Negosasyon para sa Acquisition and Cross-Servicing Agreement sa pagitan ng Pilipinas at ng Japan, sinimulan na.
Ito naman hong multilateral maritime event, formal nang nagtapos.
Mass rollout sa pagbebenta ng twenty pesos kada kilong bigas. Target ho yan sa twenty twenty-six.
At si Justice Secretary Boying Remulla hindi raw takot sa rekomendasyong imbestigahan daw ho sila ng Ombudsman.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, April thirty, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nakaranas po ng pag-ulan ng abo ang labing siyam na mga barangay sa Irosin, Juban at Bulan sa Sorsogon. Ito'y bunsod ho ng muling pagputok ng Bulkang Bulusan nitong Martes ng gabi.
Ayon ho kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, ang phreatic eruption ay naganap dakong seven forty-three ng gabi at tumagal ng humigit kumulang seventy-seven minutes base ho yan sa seismic and infrasound monitoring. Dagdag pa rito, nakarinig po ng malalakas na ugong ang ilang residente ng Cogon at Bagsangan sa kasagsagan ng mga pagsabog. Pinapaalalahanan ng publiko na huwag pumasok sa loob ng four kilometer permanent danger zone mula ho sa bulkan. Payo ho ng PHIVOLCS, kapag may ashfall, magsuot ng mga proteksyon sa mata. Magsuot ng N ninety-five na face mask at isara ang mga pintuan at bintana para hindi pumasok ang abo. Sa ngayon mga kabrigada, nananatili pa ring nakataas sa Alert Level one ang Bulkang Bulusan.
Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, meron daw ho isang batikan at veteranong mamamahayag ang binaril patay sa Aklan. Brigada Marivic Ilin, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Binaril ng tatlong beses patay ang batikan at veteranong journalist sa Aklan nang hindi pa nakikilalang mga suspek habang nakaupo sa rocking chair sa kanilang bahay sa Villa Salvacion, Andagao, Kalibo, Aklan kagabi, April twenty-nine. Kinumpirma ni Police Captain Aubrey Ayon, spokesperson ng Aklan Provincial Police Office, ang pagbaril patay sa biktimang si Mister Juan Johnny P. Dayang, eighty-nine years old. Nagtamo ng tama ng pamamaril sa lieg at porsyon ng likod. Agad namang dinala sa ospital, subalit dineklara ng doktor na dead on arrival. Na-recover sa crime scene ang tatlong basyon ng bala ng baril sa hindi pa matukoy na klaseng baril. Si Tatay Johnny Dayang ay chairman ng Emeritus ng Publishers Association of the Philippines Incorporated or PAPE at dating O I C Mayor ng Kalibo. In the heart of changing lives, ako si Brigadang Marivic Yarilin ng eighty-nine point three Brigada News F M Kalibo, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kinundina nga ho ng Presidential Task Force on Media Security ang brutal na pagpaslang sa eighty-eight-year-old na journalist at dating Kalibo Mayor na si Juan Johnny Dayang. Ayon sa P N P, pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang mga sospek ang biktima sa loob mismo ng kanyang bahay bandang alas otso ng gabi nitong Martes, April twenty-nine. Isinugod siya sa ospital pero dead on arrival na huyan. Nagpapatuloy ang masusing investigasyon ng P N P upang matukoy at madakip ang nasa likod ng pamamaril. Nakikiramay naman ang P T F O M S sa pamilya at mga mahal sa buhay ni Dayang.
Brigada Balita Nationwide.
Economic assistance at iba pang kasunduan sa Japan, kinilala ho ng liderato ng Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live
Pinagtibay ni House Speaker Martin Romualdez ang commitment na itataguyod ang ugnayan ng Pilipinas at ng Japan. Kasabay ito ng dalawang araw na official visit ni Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba sa bansa. Ayon kay Romualdez, mahalaga ang partnership ng Pilipinas sa Japan bilang kaalyado sa ekonomiya, defense at security. Kinikilala niya ang di matatawarang papel ng Japan sa pagsuporta sa kaunlaran ng ating bansa, pati na sa economic security at national resilience. Sa panahon ng kawalan ng katiyakan, marapat lamang umano na magsama-sama ang mga bansang may parehong pananaw.
The Philippines and Japan have a very strong relationship, kaya itong bisita ng Prime Minister, lalo titibay ang ating relasyon. At um, uh, nakaraan din ng nakaraang taon na uh, nakapirma din tayo ng uh, bagong trilateral agreement between Japan, the Philippines, and the U S. Kaya siguro tuloy-tuloy din ang uh, uh, pag-uugnayan dito sa mga pwede natin gawin.
Ipinaliwanag din nito na kailangang protektahan ang rules-based international order, itaguyod ang soberanya at pangunahan ang kinabukasan na may kapayapaan at kasaganaan. Dagdag pa ng speaker, ang Japan ay hindi lamang malapit na kapitbahay na bansa dahil ito ay isang kaibigang mapagkakatiwalaan na kaparehong nagsusulong ng demokrasya, rule of law at commitment tungo sa malaya at bukas na Indo-Pacific. Bukod dito, binanggit ni Romualdez ang epekto ng economic assistance ng Japan, lalo na ang investments sa infrastruktura, manufacturing at clean energy na nagbukas ng oportunidad sa mga Pilipino at lumikha ng sustainable jobs. Handa naman ng Kamara na palawakin ang parliamentary cooperation sa Japan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Negosasyon para sa Acquisition and Cross-Servicing Agreement sa pagitan huya ng Pilipinas at ng Japan, sinimula na. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo nina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Japanese Prime Minister Ishiba Shigeru ang pagsisimula ng negosasyon para sa Acquisition and Cross-Servicing Agreement o A C S A sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Layunin ng A C S A na palalimin ang defense cooperation sa pagitan ng dalawang bansa sa pamamagitan ng pagpapalitan ng logistical support, supply at technical na tulong sa mga aktibidad tulad ng humanitarian assistance, disaster response at joint military exercises. Ang anunsyo ay bahagi ng kanilang joint leader statement matapos ang opisyal na bilateral meeting nina Pangulong Marcos at Ishiba sa Malacañang kahapon. Samantala, kinilala rin ng Pilipinas ang tulong ng Japan sa pagpapalakas ng kakayahan ng Department of National Defense sa pamamagitan ng Official Security Assistance o O S A, kung saan sinabi ng Pangulo na ang Pilipinas ang kauna-unahang recipient ng nasabing programa sa Southeast Asia.
On defense and security cooperation, It is of note that the Philippines is the first recipient of Japan's official security assistance. And even as a new initiative, barely three years old, the O S A has allowed our security agencies, especially the Department of National Defense, to achieve meaningful upgrades.
Ayon naman kay Japan Prime Minister Ishiba Shigeru, bukod sa A C S A, napagkasunduan rin nila ni Pangulong Marcos na simulan ang pag-uusap para sa Security of Information Agreement upang tiyakin ang ligtas na pagpapalitan ng sensitibong impormasyon sa pagitan ng kani-kanilang mga ahensya. Ayon sa dalawang leader, ang kasunduang ito ay mahalagang hakbang sa pagpapatatag ng isang multi-layered security cooperation sa gitna ng mga pagbabago at hamon sa Indo-Pacific region. Binanggit rin ni Ishiba ang kahalagahan ng trilateral cooperation kasama ang Estados Unidos upang mas mapalakas ang regional security at mapanatili ang isang malaya at bukas na Indo-Pacific na nakabatay sa rule of law. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the New Filipino Time, seven eleven ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong multilateral maritime event, formal nang nagtapos. Brigada Kath Austria, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Formal nang nagtapos ang multilateral maritime event na bahagi ng ikaapat na pung edisyon ng Balikatan Exercises. Ayon Forces of the Philippines, isinagawa ang M M E mula April twenty-four hanggang April twenty-nine sa karagatang sakop ng Subic Bay patungo sa Joint Operational Area ng Northern Luzon Command. Kabilang sa mga lumahok sa maritime exercises ang mga puwersa ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan Maritime Self-Defense Force. Sa loob ng anim na araw, nagsagawa ang mga kalahok na bansa ng mga high-end maritime operations gaya ng communications drills, division tactics, photo exercises, replenishment at sea, cross-deck landing qualifications, maritime search and rescue at gunnery exercises.
Kabilang sa mga ipinadalang assets ng Pilipinas ang B R P Ramon Alcaraz, B R P Apolinario Mabini at B R P Gabriela Silang, habang ipinadala naman ng Estados Unidos ang U S S Savannah at U S S Comstock. Nakiisa rin ang J M S D F sa pamamagitan ng barkong J S Yahagi. Nauna nang kinumpirma ng Philippine Navy na namonitor nilang ilang barkong pandigma ng China sa gitna ng mga isinagawang aktibidad ng M M E. Sa kabila nito, iginiit ang A F P ng M M E ay patunay ng pagkakaisa at kolektibong kahandaan ng mga kasaping bansa sa pagtataguyod ng seguridad sa Indo-Pacific region. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Mass rollout sa pagbebenta ng twenty pesos kada kilong bigas. Target ho yan sa twenty twenty-six. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng masimulan sa January twenty twenty-six ang nationwide rollout ng pagbebenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas ayon sa Department of Agriculture.
There are so many things to do, no? And, uh, first of all, we need the right data. We need to experience at least for six months kung paano patakbuhin ito na, na maraming factors eh. Tapos yung meron pang factor of the world market price. Sa ngayon mababa, eh pag paano pag tumaas yan? Di ba? Then, may problema na naman.
Kabilang sa mga paghahandang tinututukan ng D A ay ang paggawa ng software system para sa distribusyon at ang posibilidad ng pagbibigay ng card sa mga benepisyaryo. Batay sa pinakahuling price monitoring ng D A, mula April twenty-one hanggang twenty-four, ang presyo ng bigas sa Metro Manila ay nasa pagitan ng thirty-nine pesos hanggang fifty-eight pesos kada kilo. Ang programa ay popondohan mula sa five billion pesos na contingency fund ng Office of the President, four point five billion pesos para sa pagbili ng bigas at five hundred million pesos naman para sa logistics. Saklaw ng unang rollout sa May one, ang Western, Central at Eastern Visayas at Negros Island. Bukod sa Visayas, ibebenta rin ng P twenty rice sa ilang piling kadiwa ng Pangulo sa Metro Manila sa May two. Pero sa ngayon, naghihintay pa ang Department of Agriculture ng pahintulot ng Commission on Elections upang maituloy ang pilot launch ng twenty pesos na kada kilo ng bigas ngayong linggo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Welcome naman Welcome naman kay Justice Secretary Boying Remulla ang rekomendasyong imbestigahan ho sila ng Ombudsman hinggil nga sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte.
Brigada Balita
Ayon po kay Remulla, hindi siya natatakot sa rekomendasyon ng komite ni Senatora Imee. Mababatid na sinabi nga ho ng senadora na maaari raw o irerekomenda niya ang pagsasampa ng patong-patong na reklamo dito nga po sa mga Marcos Cabinet hinggil sa Duterte arrest. Sabi ho ni Secretary Boying, wala naman silang nilabag dahil ginagawa lang nila ang nararapat.
Hindi ko nga alam kung totoong committee report na yun lumalabas o ano to eh. But uh, so welcome development. Hindi naman tayo natatakot dyan. Ginawa namin yung dapat gawin. At uh, it's for the best, it's the best, uh, to our best judgment, what's good for the country is what we do.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay ho niyan, si Senadora Marcos, wala pa raw planong isarado ang pagdinig hinggil ho yan sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa raw nais tuldukan ni Senadora Imee Marcos ang kanyang pagdinig hinggil sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at di kalaunay pagdala rito sa The Hague, Netherlands. Ito ay dahil nais pa nilang masilip kung sino ang nasa likod ng pagtulong sa operasyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Maaalala sa karagdagang findings na ipinresenta ng senadora ay iginiit nito na politically motivated ang naging pag-aresto kay Duterte dahil target umano ng administrasyon na gibain ng Duterte bago ang twenty twenty-eight election. Sa kasalukuyan, hindi pa raw sila nagkakausap ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior hinggil sa naturang issue. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpasalamat si Senador Bong Go sa mga patuloy na nagpapakita ng suporta sa kanya matapos makuha ang rank one sa pinakabagong pulso ng Pilipino Survey na isinagawa po noong April eleven hanggang fifteen. Batay ho sa naturang survey, nakakuha ng fifty-seven percent voting preference ng senador. Isang patunay daw ng patuloy na pagtitiwala sa kanya ng taong bayan.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ni Pangulong Bongbong Marcos na magkakaroon daw ng libreng sakay sa M R T at L R T mula ho yan ngayong araw hanggang May three. Bilang bahagi ho yan ng selebrasyon ng Labor Day. Ayon sa Pangulo, layunin nitong magbigay ng kaunting parangal at pagkilala sa mga manggagawa sa bansa at pagkilala nga ho sa kanilang sakripisyo, kontribusyon sa ekonomiya at sa lipunan. Sinabi din ng Malacanang na magiging available ang libreng sakay buong araw sa mga nabanggit na petsa upang mas marami pang makinabang.
Brigada Balita Nationwide.
Nakiisa naman si Deputy Speaker Camille Villar sa Saulog Festival sa Tagbilaran sa Bohol.
Ayon kay Villar, ang pagdiriwang na ito ay inaalay kay Saint Joseph the Worker na isang simbolo ng kasipagan at katapatan. Umaasa siya na magiging inspirasyon si Saint Joseph sa lahat po sa gitna ng mga hamon sa buhay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, hindi biro para ho sa isang nanay na makitang nagdurusa ang kanyang anak, lalo na kapag ang bata ay nasa murang edad pa lamang. Isa hong malaking pagsubok ang pinagdadaanan ni Leonila Flores, isang inang nagnanais po na sana'y gumaling ang kanyang anak. Si Sarah Poy, nine years old, may malubhang sakit sa puso at kinakailangan ng agarang operasyon upang matulungan po siyang gumaling. Dahil po sa kalagayan ng kanyang anak, hindi po nagdalawang isip si nanay na humingi ho ng tulong sa Brigada News F M Cebu at sa One Tahanan. Hindi ho naging mahirap para sa mga kabrigada na magbigay po ng tulong. Sa loob po ng ilang sandali, nagsimula na hong dumating ang mga donasyon at nakalikom po ng twenty thousand pesos ang mag-ina na isang malaking tulong para ho sa pangailangan ni Sarah.
Ako si Leonila Flores, nagpasalamat kaninyo mga kabrigada sa pinansyal nga tabang nga inyong gihatag para sa akong anak nga si Sarah Flores. Kini subay sa inyong gipahigayon nga pagbrigad, pagbrigadahan One Tahanan nga nakig-uban sa One Tahanan Party List.
Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao
at Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart of changing lives.